Lumang Luma ng motor mo.
Oo nga po, sir.
Ha?
Ito lang po kaya ginagamit ko panghanap buhay sa pamilya ko, sir. Ano, sir? Dito na po ako.
Sige po, ingat na. Para sa pamilya. Ha?
Araw-araw po, hindi na nga po ako nagpapahinga.
Araw-araw.
Kahit linggo po na, kinakapos-kapos kaya.
Lika dito. Ay, sigurado walang papeles to.
Ha?
Sigurado walang papeles to.
Mayo po talaga, sir.
Ha?
Mayo po talaga, sir.
<laughs> Ma, oh. Lumang Luma ng motor mo.
Oo nga po, sir.
Ha?
Ito lang po kaya ginagamit ko panghanap buhay sa pamilya ko, sir.
Ano, ano?
Ito lang po ginagamit ko panghanap buhay sa pamilya.
Ito lang.
Ano po ako ng ano, ng Valenzuela, sir.
Valenzuela?
Iyo po.
Taga saan ka? Saan ka nakatira dito?
Taga Bagong Bayan po.
Bagong Bayan, oh. Anong gagawin mo dyan?
Maikot pa po kita ako, magbubuti po kaya ako.
Ah, nagbubuti ka. Oh, ito saan mo ito dadalhin?
Nairurota ko po, baka masakali mabakal pa, di may
Ah, pero, dito, dito, dito ka. Ano? O, di, dito. Ah, saan mo to ibibenta?
Kung sakali po may gustong bumakal, di ibebenta ko.
Ah, kung wala?
Didiretso ko po sa junk shop.
Saan na junk shop?
Sa Baras po, sa Canaman.
Canaman?
Ayun po.
Layo pa ng biyahe mo, ah.
Ayun nga po. Kasi dito lang po kaya ang ruta ko.
Ay, ito ruta mo.
Yan lang po Lagi ang ruta ko.
Pag-Gainza.
Ayun.
Eh, dapat, para mabawasan na, dinala mo na muna yan doon.
Dahil po kaya, mahassle po kaya si ikot ko.
Ah, saan ka galing dito?
Galing pa po ako ng ano, Bagong Bayan.
Bakit? Ilan ang anak mo?
Tulo po.
Saan nakatira, sa Bagong Bayan?
Iyo po.
Ito yung ginagamit mo hanap buhay.
Iyo po.
Grabe na to.
Oo nga po,
Boss. Oh.
Mayo-mayo man po akong kwarta pampalit
Oh, walang helmet. Kailan pa to?
Ano pa po ito? 7 taon ko na pong gamit to.
Oh. Bago yan.
Dai pa po.
Ah, ano, repo. Repo, repossess.
Parang nabakal lang sa ano, sa tao lang po.
Oh, medyo delikado na yan.
Dai nga po.
Tapos, wala kang lisensya.
Iyo nga po.
Wala kang lisensya.
Mayo din po.
Oh, paano yan? Impound na to. May impound to. Anong trabaho ni misis mo?
Mayo po, sa basaran lang po.
Walang trabaho. Ilang taon na yun?
Kasi may sadit pa po ako, may sadit pa po kayo na binabantayan.
Ilang taon na?
Si misis po.
Di, yung anak mo, tadi, maliit.
4 na taon po.
Yun na yung pinakamaliit.
Yung pinakamaliit.
Huwag mo nang dagdagan, ha?
Dai na po. <laughs> Sa tatlo nga lang po, mahirap na ang buhay.
Kasi wala, Malapit pa naman ang February 14.
kinakapos-kapos pa nga po. Ayun nga po.
Valentine's Day. Oh, delikado yan.
Ayun.
Baka mabuntis naman si misis.
Dai na po.
Huwag na.
Pinatali ko na po.
Kasi hirap ang buhay. Pag na-impound yan, paano ka?
Wala na po. Ay.
Wala ka nang hanap buhay.
Ano po kaya?
Oh, kawawa naman to eh. Pag in-impound natin to, magugutom pamilya nito. Ha?
Sigurado po yan.
Oo.
Tulungan na lang namin ikaw. Ha?
Sige.
Oh, konting tulong. Oh, pero tingnan natin ang swerte mo. Oh, papabunutan kita. Ha? Ticket to, ticket. Ticket na lang, hindi na impound.
Na lang po. Sige po.
<laughs> Ba, pero pampaswerteng ticket ito. Ah, oh, yan. Bunot ka. Yan. Oy, nakita ko na, oh. Oh, basahin mo. Dito, dito. Ayan, oh. Oh, oh, oh. Oh.
Wow.
200. 200 pesos na gasolina.
Thank you, sir.
Oh, pandagdag mo na yon sa ano mo. Ha?
Salamat po. Ayun po, salamat po, sir.
Pandagdag mo na.
Lalo po ngayon, minsan po matakaw po kaya to sa gasolina.
Matakaw sa gasolina.
Namomroblema kayo po.
Oh, yan kahit ano, unleaded, kahit anong gasolina, pwede mo gasolina.
Namomroblema po ako sa ano. Sa isang ano lang po to gamit sa mga.
Opo, isang gamit. Kung sobra yung 200, magdala ka na lang ng galon. Lagyan mo. Sa ano yan? Petron, Panganiban.
Ah, doon po.
Doon sa may unahan ng ano, yung pangalawang Petron.
Ayun po. Ma'am sir, salamat po, sir.
Pero, oh, pero,
Kinabahan man ako, kala ko may madali man ako ta. Ano po.
<laughs> pero pag,
Pero yung lisensya ko po, sir, pinag-iipon-ipunan ko man ta.
oh, yun ang unahin mo, lisensya, kasi mahirap, aksidente ka.
Siyempre, ayo, sakit ko nga, ayo nga po.
Ha?
Ayun nga iniisip ko man sir.
Mahirap. Oh, sige, oh, oh ba?
Pamilya ko man.
Hindi sa lahat ng panahon pwedeng makiusap na wala kang lisensya, walang papeles ang motor mo, tapos ano, oh, wala lahat, wala ka lahat.
Complete nga po.
Oh, complete wala.
Complete, ayo, complete pala.
<laughs>
Kumbaga sa ano, swak na po talaga dahil complete na.
Oh, mawawala ka pa nila pati ng panghanap buhay pag ganyan.
Ayun nga po.
Oh.
Salamat po, sir. Pa. Sana po marami pang katulad nyo. Matabang na
Ah, sige. Oh.
ano, sir. Okay na po.
Ano? <laughs> Pwede pa ba natin lagyan ito ng sticker? <laughs>
Pwede naman po. Pwede. Hindi mo problema. Mas maganda po. Mas maganda po na dito na sa una.
Pero wag mo itong gagamitin, sabi mo. <laughs> Oh, gagamitin na pasis, hindi ito pasis ha.
Ay, dahil po, dahil po. Vlogger, vlogger kayo, sir.
Ang mabala. <laughs> Hindi ito pasis ha.
Follow ko na lang kayo, sir. Ito po yung ano nyo, yung
Facebook page. Team Katuwang Mo. Oh. Hindi ito pasis. Na may sticker ka na.
dalanin ko yan, sir.
<laughs> Oh, may sticker ka na. Pwede nang mag-drive kahit walang lisensya ha. Hindi yan pasis ha.
<laughs> Ito po, hindi po.
Oh.
Ayos. Hanapin mo na lang.
Ayun po.
Ah,
Subscribe ko na lang po yan, sir.
Basta ingat. Ingat sa mga biyahe mo.
Sige po, sir. Salamat po. Salamat po maray na.
Ha?
Nakaka...
Yung medyo nakakagaan-gaan lang sana tayo, madadagdagan natin yan.
Ay, ino po, sir.
Pag, pag,
Kabo, lapisa naman yan, sir. Tama na po na pagbigyan na yun po.
bait ni tatay, mabait ni tatay.
Sige po.
Mahayaan nyo, may swerteng darating sa'yo.
Yes, thank you, sir.
Okay, sige.
Thanks God. Ano, sir? Dito na po ako.
Sige po, ingat lang. Para sa pamilya. Ha?
Para po. Araw-araw po, hindi na nga po ako nagpapahinga.
Para tayo naghahanap buhay.
Kahit linggo po na, basta kinakapos-kapos na yan.
Araw-araw. Oh, sige. Doble kayod. Pero minsan, magkailangan din magpahinga.
Eh, yung nga po.
Pagpagod na.
Eh.
No? Ah, sige.
Paano, sir? Dito na po ako.
Sige po, ingat, ingat.
Salamat. Yo. Sir. Sir.